Hi everyone! Welcome back to my channel. And for today videos, nandito ngayon tayo sa may Munting Mapino Gulod para ipakita sa inyo ang mga tuyong dulyasan. So ipapakita ko sa inyo kung paano sila tinutuyo and saan sila ibinibilad at kung paano yung proseso. So guys, panoorin niyo to hanggang dulo. So guys, ito yung mga isdang dulyasan. Ganito nila ginagawa ang pagbibilad ng dulyasan. Isa-isa nilang binibilad tapos nilaline nila para maayos yung pagbilad nila. Tapos ito naman yung mga finish na parang finished product. <laughs> Ito yung mga natapos na nila na mga dulyasan yan. Nakabilad na sila. Grabe, sobrang daming isdang dulyasan dito. Yan, so guys, ito naman yung bilaran nila. Sobrang lawak ng bilaran nila at sobrang dami ng nakabilad na tuyong dulyasan. Yan. So guys, ganito yung process ng pagbibilad nila. Yan. So kailangan Talaga isa mainit na mainit na Panahon, ganito nila ibinibilad yung dulyasan para matuyo agad at gawin nilang tuyo at mabenta na nila.
Grabe, guys. Sobrang init.
So yan, ikutin natin hanggang doon. So yun guys, ganito binibilad ni ate yung dulyasan.
Ang tawag ito, ano,
Matagal na pa kayong nagtutuyo ng ganyan?
Medyo na, matagal na, isang taon Na 2 taon.
Tapos po, pag natuyo na siya, ibebenta niya na po siya.
Binibenta nila. Itong may-ari nito, eh, ako taga-bilad lang kami dito. Kumbaga sa labor lang ba?
Oo. Magkano po yan pag binili? Pag natuyo na?
180, 200, depende kung magkano.
Ah, isang kilo na po yun.
Oh, isang kilo, kalahati 100.
Ah, okay po. So yun guys, sa ganyan ibilad ni ate yung dulyasan, iniisa-isa niya na ihalera ng pantay-pantay.
Oh, kahit hindi pantay, basta Na ano, nagkadikit-dikit lang.
Yan. Tapos ito pa yung ibang dulyasan nila.
Oo, yan. Yung nabilad yung kahapon ng ibang-iba naman kanina.
Grabe guys, ang dami.
Ang dami nga po. Eh, ilang cooler yan? Tatlo, eh, apat yata.
Yan, ganyan karami ang gulyasan nila.
So yun guys, I hope you like this video and don't forget to hit the notification bell as well para updated kayo sa mga videos na i-upload namin, and don't forget to like, comment, share, and subscribe to my channel, Team Rivas Vlogs. Bye-bye!